Paano ba magluto ng pansit bihon na masarap? Watch this. Hello mga ka-food trip! Magluluto po tayo ngayon ng pansit bihon na masarap. Ito yung ating mga ingredients. Uh, chicken legs, uh, beans, repolyo, at yung ating bihon, golden bihon, at carrots. Pakukuluan po natin ang ating chicken legs at lalagyan po natin siya ng Knorr cubes, chicken cubes, uh, black pepper, salt, kasi yan po yung gagamitin natin na sabaw para sa ating pansit. At para mas masarap ang ating pansit ka bihon, igigisa natin ang ating uh, chicken meat at sa ating uh, gulay, vegetable. Igisa natin ang ating uh, bawang, sibuyas,
I can't hold it.
and ang ating uh, chicken meat. Lagay natin ang ating uh, beans at saka carrots. Lagyan natin ng paminta, black pepper, salt. Lagyan natin ng konting oyster sauce.
Then, lagay natin ating repolyo. Mas maraming gulay, mas masarap. Gisa lang po natin yan. Ito po ang ating uh, ginisang uh, chicken meat at saka gulay. Ito na po yung ating kaldo kanina sa pinag, uh, palambutan natin ng uh, chicken meat. Ayan. Lagyan lang po natin siya ng oyster sauce, toyo, paminta. Then, pag-adjust po ng ating pampalasa mamaya yung asin.
Pwede tama na.
Dahil malambot na naman po yung ating uh, chicken meat at saka yung ating gulay, ginisa na natin. Ilagay na natin ang ating pansit. Depende po sa, sa kulay kung ano po yung gusto nyo, kung mas ma gusto nyo mas makulay lalo. Pero lagyan po natin po po ng konting toyo.
Hindi, pwede na. Tapos na.
Ito na po, luto na po ang ating pansit bihon na masarap.